Ini, bakante e.
Kay Zuma. Shout out kay Zuma.
Bakante. Eh, puso ini, oh.
Idol, ang
Bunso. Ay, oo.
Madam, saan kayo nakakitang bagong pisang cobra?
Ay, dito. Kuya Soy! Minsan dito gumagapang. Meron din dyan, tapos meron din dito.
Oh, tinamibait ne.
Gaano kalalaki?
Yung last na sinend ko, yun ang nakapatay kay itong nasa banyo mismo.
Cobra?
Oh.
Hindi na, napicturan niyo?
Yung video mo, madam.
Eh,
Ano yun, baka dito galing.
Eh, nakapaligid pala sa inyo, puro bakante eh.
Nga po.
Eh, cobra.
Cobra nga.
Cobra yung malati, oh.
Pero itang keni.
Joseph, lalaki.
Kalalipatan ka rin, tiyan tusok-tusok ito. Ay, Tatas na ka rin.
mas matas siya ka rin.
Kaya kabilis mo linipat, itimbang ka 17 kilos. Ani ba tayong panyungkipan? Wala ka pa naman kulkulan. <laughs> Ba na ako man mga bas. Keni po muna. Okay, yan mga bro, si Rex Tuklaw na lang papasok. Ay, Rex, nandyan lang yan. Oh. Ha. Baboy mo. Ikutin mo. Meron po. Ala naman. Diretso amin kay. Ang pasubsub ya la ya. Tambad na keni ya gumilid. Lay.
Usagin?
Ha? Huwag ka saging.
Ay, atin natin, Rex, saging, oh.
Uy, laki!
Rex, Rex, Rex. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Kanyaman na roll yung kay saging. Ayan, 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 gagalaw yan, Rex, Rex, Rex. Ayan, ayan, keni, keni, keni. Rex, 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 gagalaw, Rex.
Ito, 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 ito. Dito.
Oo, ayan.
Ako na.
Nakarolyo dyan sa saging, oh.
Ay, ni.
Ito ang katawan, oh.
Huwag, yan.
Papasok tayo, papasok tayo. Ito sila, Idol Rex Tuklaw.
Ayan, oh, nasa saging, oh.
Si Idol Suma, nasaan, nasaan po?
Sarap ng...
Ito, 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 ito.
Ayan, ayan, oh. Sarap ng umikot, oh. Ayan, oh.
Ay, ito, oh, ito, ito. Laki nga, oh.
Ayan, oh.
Ay, kulay itim. Ay, karagul na.
Ito, tingnan bubus.
Siguro
Tingnan bubus.
Ay, ito, ito, ito. Ayan na, ayan na.
Ano ito, may butas.
Ito, kunin niyo na.
Oo. Babalat. Ayun ang ulo, oh. Ayun ang ulo, malapit kay Alvin. Ang balat niya.
Si Idol
Pag palabas sila, ayan, ayan.
Sige, sige.
Kunin mo na dyan. Masisira ang balat, oh.
Si Idol Rex, nakuha niya na, oh. Ay, ang laki na. Ang laki.
Pare ba, kita malinis ka rin.
Ito, ang laki, oh.
Pagpalit ng balat, magbilad dyan.
Ay, cobra, oh.
Magbilad dyan.
Laki, oh.
Agpalit ang balat. Magbilad dyan.
Ayun po si Idol Suma at Idol Rex, oh.
Babalat, oh. Bigyan mo, ayan. Bas ng balat, oh.
Ay, laki, oh.
Ah, mali ang balat, kabulok na.
Wala na pong anak niya?
Wala talo.
Tingnan niyo nga sabi.
Mga pondo yung kuya ng kain eh. Ay, oh.
Oo.
Tingnan niyo paano lumakad yung ahas.
Paano lumakad? Uy, wow.
Gumapang.
Sandali.
Mama, niya, niya, niya,
Cobra yan, ay, cobra.
Cobra, ay, ayan, oh.
Ito po, oh. Paano paglakad ni Idol Rex? Oh. Lumalaban, no? Oh.
Kita ko saging.
Yan, oh. Laki, oh.
Saan ka banda? Alam mo yan, ito.
Maghanap pa sila.
Agbilad dyan. Agbilad dyan.
Buti daw ko
Galing ni Idol, oh. Oh, oh, oh.
Hey!
Oh, galing ni Idol.
O, teka yung nag-hi, guys.
Ay, napaa mo niya.
Hoy! Kaya tayo pa, patagwana.
Ang laki.
Agbilad dyan yan.
Idol, the best ka talaga!
Ay, Diyos ko, ang tagal. Ay, ayan.
Bota mo.
Bata, wala tayo pa si Bay. Buti na
Natsyempohan ni Idol Rex.
Ay, ako. Sabay lang.
Ay, ganyan mo, ha?
Oh.
Matagal na dito yan. Na. May butas siya dyan.
Tagal na dyan na yan, ha.
May butas.
Pati pa nung anak.
May butas siya rito. Dito, may butas dito.
Ayan.
Sundot mo nga kung baka meron siyang pa ilalim. Ayan, ang ingat ko.
Di clear.
Lagi na yan.
Na.
Ganyan mo.
Tuwag mo na yun, Bap. Banta makaing makasalabat. Yan.
Ganyan.
Ali, ayan. Tuwag mo na yan.
Wala na rin.
Wala na?
Wala na.
Ah, magbilad dyan eh. Ay, yan eh.
Nakaparolyo lang sa ano, dito sa ano.
Yan na mag-roll yun.
Oo, nakarolyo lang dito.
Pero may pinasukan siyang butas dyan, di ba? Gumano, no?
Wala na, lumusok na yung ulo dito eh.
Mag-roll yung yata yan. Magbilad dyan.
Nakarolyo lang.
Buti nakita ni Kuya.
Ang ganda ng bahay pala niya, no?
Nakarolyo lang sa kalub ko
Papalit ng balat.
Nagpapahinga kasi madami dito, malamig eh.
binabutas.
Malamig kaya ganyan nandyan eh.
Oo, malamig kasi yung mga... Malamig yung saging eh.
Kaya ang bruneta.
Yung punso nga na yun, no?
Ay, mas malaki yan. Doon. Ponduan yung butarol na yun.
Patag na ganyan eh. Galing na ako dyan. Kuya pala nito.
Patag lang to. Galing ka na rito.
Ito may tae. Sinundok ko pa naman yung PVC. May tae pala. <laughs> Saan po?
May pumasok pa daw doon, no?
Ah, PVC? Ahas po.
Ito, pakita ko dyan, dyan, dyan.
Ah, dito po nakita.
Dito.
Ano po, PVC?
Hindi siya yung papuntang gripo.
Ah, hanggang doon na.
Hanggang dyan lang yan. Hindi po sa lulog dito yan, ha?
Hindi po.
Yan, yan na nakita sa may paa mo ito, eh, dyan.
May nahuli po kami doon, no?
Oo, nakita ko nga. Eh, mahal dito. Baka dyan siguro na. Diyan lang naman ang butas eh. Hindi, naka ano na, siminto. Noon nakapatay ko dyan sa likod.
Wala yun.
Malaki yung napatay ko dyan.
Ah, may napatay po kayo?
Pero wala pang pandin nung araw yan. Saka dito. Nakaano rin ako dito.
Kahit doon sa may harap na, kaya yung punso doon eh.
Kaya nawawala lagi yung mga sisi ng itik.
Nga, oo, kailangan.
<laughs> Mga kanya na.
Yung bibi naglilimlim dyan, nawala din, no?
Wala na.
Bibi naglilimlim, nawala.
Hindi ko lang nakita eh. Hindi na talaga mawawala doon. Yung tubig, bukid. Lalo kung mataas yung tubig. Tapos yung mga...
Sana ko pag tumataas yung tubig, aakyat ko sa mga ano nyo yung ahas dyan.
Laki na kuha nila, Brad.
Yan na lang tayo mamaya.
Oo, nasa saging ka ako. Kulay kin, kel.
Ginawa nila yung tubig.
BBC.
Yan.
Ito po nila doon, babalat daw.
Eh, kagagaling ko pa naman sa akin sa akin. Babae, gusto ko yung corner eh.
Wala pila ng PVC.
Parang hindi mawawala dito.
Parang PVC yan, no?
Sa may saging dyan, sa may ano, sa may kilik. Wala na butas, Brad. Wala, walang butas, nasa ano lang siya. Puno. Nasa baba lang siya.
Ayan, mission accomplished tayo dito sa Barangay Burot.
Madam, thank you, thank you po. Okay. Okay, binigyan po tayo ng panggas. Di lang po panggas to, pangkain pa po to. Okay, maraming maraming salamat po.
Okay.
Magpapawi na tayo.